Morning! Happy Thursday! Ayun, matagal-tagal tayo hindi nakagawa ng video kasi ang Lola Bells nyo ay na mild stroke po. Yes, na mild stroke po. It's not a joke. Really, really true. Na mild stroke tayo, guys. Kaya medyo 3 araw tayong walang upload at hindi nyo nakita si Lola Bells. Sabihin nyo siguro, "Nasaan si Lola Bells? Nagtago na ba?" <laughs> Yun, hindi natin hinanap, hindi natin hinagap, hindi natin inisip, but this happening really. Kalalabas pa lang ng lola niyo sa hospital at thanks God, di naapektuhan ang kanyang bibig. Kung naapektuhan, di na siya makapagsalita. So anyway guys, thank you for praying that comes from all my friends, mga relatives and friends, yung mga kamag-anak, no? Maraming maraming salamat. At ngayon nakalabas na si Lola Bells at medyo nasa healing process pa siya. But huwag kayong mag-alala is nagkaroon lang tayo ng mild. Salamat sa Diyos. Talagang God talaga is good, no? Hindi tayo hinayaan na talagang hindi basta-basta. Yung nangyari sa akin, guys, is kalahati kong face and then right leg. Nagkaroon siya ng mahina ngayon until now and then but hopefully naman guys maano ng therapy, no? So, you guys, ingat-ingat kayo. Si Lola Bells ay okay na. Huwag ho kayong mag-alala. Salamat sa mga followers and thank you for all the prayers from you guys. Thank you so much.